Naging emosyonal si Unkabogable star Vice Ganda sa June 29 episode ng noontime show na It's Showtime, matapos pag-usapan ang engagement ng isa sa mga host at anak-anakang si Ryan Bang sa fiancée nitong si Paola Huyong. Emosyonal din si Ryan nang ikwentong si Vice Ganda ang unang nakaalam na nakuha na niya ang matamis na oo ni Paola, kaysa sa mismong mga magulang niya. Agad daw silang nag-FaceTime at nag-iyakan silang mag-ina. Para sa mga hindi nakakaalam, anak-anakan ni Vice Ganda si Ryan dahil siya ang isa sa mga unang sumuporta kay Ryan nang nagsisimula pa lamang ito sa showbiz. "Kuya Vhong, noong nag-yes si Paolo sa akin, tinawagan ko agad si Mommy, Vice. Nag-FaceTime kami, iyakan kami," salaysay ni Ryan. Proud na proud naman si Vice sa kanyang anak-anakan. Na-touch daw siya sa naging gesture ni Ryan. "Ako naman na-touch, kasi ako yung una niyang sinabihan. Sabi niya wala akong ibang pinagsabihan, kahit nanay at tatay ko. Sa'yo ako magpapaalam," kwento ng TV host comedian. "Siyempre gusto ko ikaw ang unang makakaalam," segunda naman ni Ryan. Ibinida naman ni Vice Ganda kung gaano siya napa-proud kay Ryan, na napakalaki ng development sa kanyang sarili. Ang laki raw kasi ng iginwapo ng TV host simula nang maging jowa nito si Paola.